Gemini at Cancer, isang tugmang ginawa sa kalawakan. Isipin mo ang isang madaldal na paru-paro o ang Gemini na palipad-lipad sa isang komportableng kuweba ng alimango o ang Cancer. Ganito ang enerhiya sa pagitan ng dalawang zodiac sign na ito. Si Gemini ay puno ng maliliwanag na ideya at masiglang pakikipagsalamuha, habang si Cancer ay naghahangad ng emosyonal na yakap at seguridad. Ang mga magkaiba ay nagkakatuluyan, tama ba? Pero kaya bang magtayo ng pangmatagalang pugad ng pag-ibig ng dalawang magkaibang ito? Ang paru-paro, matalino at mausisa, parang isang human Wikipedia. Mahilig magkwento at makipag-usap, parang isang party na naglalakad. Laging handa sa pakikipagsapalaran dahil sino ba ang may gusto ng boring na routine? Ang Cancer ang alimango, ramdam ang lahat ng emosyon, sobrang konektado sa kanilang damdamin. Isang mapag-arugang cuddle monster, laging nandyan upang makinig. Naghahangad ng katatagan at isang ligtas na lugar na maituturing na kanilang sariling tahanan. Isa bang maganda o hindi makatugma? Kapag nag-click si Gemini at Cancer, parang fireworks. Maipapakita ni Gemini kay Cancer ang isang bagong mundo ng mga ideya. At maibigay ni Cancer kay Gemini ang isang mainit at malambot na emosyonal na kumot. Tinutulungan ni Gemini si Cancer na mag-relax at mag-explore, habang pinapaalala ni Cancer kay Gemini na ang tahanan ay kung saan naroon ang puso at marahil ilang masarap na crab cakes. Pero teka, may twist. Ang pagmamahal ni Gemini sa kalayaan ay maaaring magkasalungat sa pangangailangan ni Cancer ng seguridad. Isipin mo na gusto ni Gemini na lumipad papuntang Vegas para sa weekend, habang si Cancer ay nagtataranta dahil nakalimutan nilang diligan ang kanilang alagang fern. Bukod pa nito, maaaring maging insensitive si Gemini minsan habang si Cancer ay madaling masaktan. Ay nako! Ang susi sa pagbukas ng kayamanan ng pag-ibig. Ang sikreto, komunikasyon. Kailangan matutunan ni Gemini na pahalagahan ang emosyonal na lalim ni Cancer at marahil magyakap ng kaunti pa.
Si Cancer naman, maaaring magluwag ng kaunti at payagan si Gemini na magkaroon ng solo na pakikipagsapalaran. Sa kaunting pang-unawa at maraming pasensya, maaaring makabuo ng dalawang ito ng isang relasyon na parehong intelektual at emosyonal na kasiyasiya. Kaya komportable ba si Gemini at Cancer? Isang magandang siguro sa kaunting pagsusumikap, maaaring makabuo ang dalawang magkaibang ito at ng isang tunay na natangi at kahanga-hangang kwento ng pag-ibig.